Mainit ang hapon sa makitid na eskinita, parang humihinga ang kalsada sa init ng aspalto at usok ng tricycle. Sa gilid ng pader, nakaupo sa mababang bangkito ang matandang lalaking si Lolo Ben. Payat, maputi na ang buhok, naka-olive na sando at kupas na maong. Sa harap niya, nakapatong sa maliit na mesang kahoy ang kahon ng panindang sigarilyo. Tigi-isang piraso na maayos na nakaayos sa balat ng kahon at mga sindihan na may iba't ibang kulay sa tagi. Nakasugbit pa sa braso niya ang lumang berdeng jacket, parang basang damit na hindi na natuyo sa dami ng alaala. Sa tabi niya, mahigpit na nakahawak ang batang si Nico, nakadilaw na t-shirt, hinahabol ang hininga sa kaba. Sa di kalayuan, may dikalawangin tricycle na parang laging handang umusok at ilang kapitbahay na napalabas ng ingay. "Hoy, bawal yan!" Sigaw ng tanod na nakapula at may malalaking salitang "Barangay Tanod" sa likod ng vest. Itinuro niya ang daliri niya sa matanda, panauhin ng galit at pagod sa maghapon ng pakikipagsigawan sa kalye. "Nagbebenta ka ng sigarilyo sa kalsada at may bata ka pang kasama. Ano to, pagtuturo sa bata ng masama?" Napayuko si Nico at lalong kumapit sa braso ng lolo niya. "Lolo, uwi na tayo," pakiusap ng boses na nanginginig. Hindi agad sumagot si Lolo Ben. Sa halip, dahan-dahan niyang inayos ang kahon para bang baka may mahulog pa. Ang mga mata niya may alon ng pagod at hiya, pero higit doon, may katigasan na parang kahoy na pinatibay ng mga taon. "Sir, pasensya na," sabi niya, mababa ang boses. "Bawal man o hindi, wala na pong trabaho ang katawan ko. Kailangan ng apo ko ng pamasahe at papel para sa eskwela bukas. Pansamantala lang, pantawid lang." Umigting ang panga ng tanod na si Rogelio. Sa likod niya, nagsimula ng magbulungan ng mga tao. May ilan na sumasang-ayon sa kanya, may ilan naman na nagbubuntong hininga. Kilala kasi nila si Lolo Ben. "Pantawid? Maraming paraan para kumita, tay. At bakit may bata pa rito? Kapag may umorder, siya pa ang tagabigay. Bawal yan, alam niyo dapat." "Sige na po, sir," sabad ng isang tindera ng gulay mula sa bukana ng eskinita. "Kilala namin yan, mabait yan. Hindi naman pumipilit ng bumibili." "Batas ang usapan dito," marining na sagot ni Rogelio. "Hindi awa, lalo na't sigarilyo yan." Lumapit siya ng isang hakbang pa, halos dumikit ang daliri sa noo ng matanda. "Isasama ko kayo sa barangay, kumpiskado tong paninda." Namilog ang mata ni Nico. "Wag po. Lolo, anong gagawin natin?"
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending.
Tara na, ituloy na natin.
Parang hinipan ng hangin ang bangkito ni Lolo Ben sa bigat ng sitwasyon. Tumingala siya kay Rogelio, tapos sa anak-anakang si Nico, at saka niya marahang inalis sa braso ang lumang jacket. Nagdikit ang noo ng tanod at ng matanda sa katahimikang sumunod. Nang ibinuka ni Lolo Ben ang jacket, kumislap sa liwanag ng hapon ang dalawang medalya sa dibdib niya, mga bilog na palamuti na matagal nang walang kinang. Pero sa sandaling iyon ay parang nagniningning ang mga chandelier. Napahinto ang mga tao. Maging ang tunog ng umaandar na tricycle ay tila natahimik. "Sir," wika ni Lolo Ben, at saka niya inilatag ang jacket sa tuhod. Hinahaplos ang mga tahi. "Noon, hindi pa uso ang mga ganitong vest. Kami ang tumatakbo kapag may lindol at sunog. Hindi ko ito suot para magyabang. Pero kung ang pag-aalala ninyo ay ang bata, ibig sabihin, may natitira pa rin sa atin na tama. At bakit ko siya isinama? Kasi mas natatakot siyang maiwan mag-isa sa bahay kaysa dito sa tabi ko." Lalong humigpit ang yakap ni Nico sa baywang ng lolo niya. "Lolo, huwag ka nang magsalita. Uuwi na tayo." Pero may bagwis ang katahimikan nang makita ni Rogelio ang maliit na lapida na nakatahi sa loob ng jacket. Isang pirasong tela na may mga pangalan. "Ano yan?" Mahina niyang tanong, na parang ang tanong ay sa sarili niya. "Mga pangalan po ng nailigtas namin sa baha sa karatig na bayan. Tinahi ko riyan kasama ng apo ko para maalala ko na may dahilan ng pagod. Ang isa sa mga pangalan yan, yung buntis na kinarga ko sa balikat ko noong gabi na bumigay ang tulay, hindi ko na sila nakita ulit. Pero alam kong nabuhay sila." Sunod-sunod ang pagbugso ng hangin sa mukha ni Rogelio. Nakapako ang tingin niya sa isang pangalan. At napansin iyon ng matandang tindera sa gilid. "Rogelio," mahina niyang tawag, "hindi ba't apelyido ng nanay mo yan? Yung kwento niya na may sundalong naglakad sa tubig baha para iligtas siya." Lumunok si Rogelio at nabitawan ng matigas na tonong gamit kanina. Ang pangalan sa tela, pareho sa apelyido ng kanyang ina. Bigla niyang nahaninag ang mga gabing ikinukwento ito ng kanyang nanay, kung paano siya ipinanganak makalipas ang sakunang iyon, kung paanong may lalaking hindi na muling nakita pero iniwan ang damit niyang amoy pawis at putik bilang patunay na hindi sila pinabayaan. "Hindi, baka nagkataon lang," wika niya, pero gabi ang sumingit sa boses niya.
Inilahad ni Lolo Ben ang isang lumang ID na nasa bulsa ng jacket. Kupas na kupas, halos mabura na ang larawan. Nakasulat ang pangalan at unit na dating kinaaniban niya sa serbisyo. Nakinang ang sulok ng ID sa ilaw mula sa tricycle at, sa sandaling iyon, hindi na tanod ang nakatayo sa harap niya kundi isang anak na bumabalik sa sariling pinagmumulan. Kung kayo man yun, pinuhunan ni Rogelio ng hininga ang dulo ng pangungusap. Salamat. Wala yun, sagot ni Lolo Ben at ngumiti ng payapa. Ang tao, umiikot lang. Ngayon, kayo ang nagbabantay sa kalsadang dati naming binabantayan. Hindi ako lumalabag para maging pasaway. Naghanap buhay habang ang tuhod ko ay may kalyo na sa kakaresponde noon. Nagsimulang magliwanagan ang mga tao sa paligid. Ang mga bulong ay napalitan ng paggalang. Isa-isang lumapit ang ilang tindera. May nag-abot ng tubig kay Nico. May nagtanggal ng ilang stick sa kahon at naglagay ng baryang sukli sa tabi. Hindi para bumili, kundi para magbigay. Lolo Ben, sabi ng nagtitinda ng puto. Itong puto, libre. Kumain muna kayo. Tumingin si Rogelio sa paligid, sa mga taong kanina ay handa na sanang makisawsaw sa sigawan. Muli siyang lumingon sa medalya sa dibdib ni Lolo Ben. Hindi bagong pinadulas, hindi pinakintab, pero malinaw ang hugis ng sakripisyong dati binabalewala lang ng mga dumaraan. Ibinaba niya ang kanyang daliri. Inayos niya ang kanyang vest at sa unang pagkakataon ngayong hapon, tumigil ang pamumuna sa mga mata niya. Tay, hindi ko pwedeng sabihing okay lang magbenta ng ganyan. May ordinansa tayo. Pero may paraan para gawin to ng legal at ligtas. At hindi kasama ang batang ito sa paglalako. Umangat ang ulo ni Nico. Ibig sabihin, hindi kami huhulihin? Hindi ko kayo huhulihin, tugon ni Rogelio. Sa halip, tutulungan ko kayo. May programa ang barangay para sa mga veterano at senior citizen. May pwesto sa loob ng palengke para sa mga sari-sari. Hindi sigarilyo, pero pwede kayong magbenta ng candy, lapis at notebooks. Kung papayag kayo, sasamahan ko kayo mag-apply bukas. At kung ayos lang, gusto kong pakinggan ng buo ang kwento ng nanay ko. Baka kayo nga yun.
Nagkatinginan si Lolo Ben at si Nico at sabay na tumango. Tila hindi pa rin makapaniwala na ang higpit na kanina'y sumakal sa dibdib nila ay biglang lumuwag.
"Papayag po," wika ni Lolo Ben. "Kung may paraan na hindi masama para kumita, yun ang pipiliin namin. At kung ang apo ko ay hindi na kailangang sumama, mas lalo." Nagpalakpakan ang mga nakamasid. May ilang napapailing pa rin pero mas marami ang napangiti na parang naligo sa hamog ang init ng hapon. Isa sa mga kababaihan ang tumingin sa medalya at nagkwento na ang asawa ng pinsan niya ay nailigtas din noon sa sunog. Isa pang lalaki ang nag-abot ng maliit na sobre, galing sa samahan ng mga tricycle driver, pambili raw ng panimulang paninda. Ang maliliit na kilos ng sumama ay naging malaking alon. Kinabukasan, unang araw na muli sa palengke si Lolo Ben at Nico, pero iba na ang mesa sa harap nila. Wala nang sigarilyo. Nakalagay sa kahon ang mga lapis, pantasa, maliit na notebook at paminsan-minsay candy. Mga bagay na ngumingiti sa bata at nagpapasalamat ang mga magulang. Sa gilid ng pwesto, nakasabit ang berdeng jacket sa pako. Hindi bilang patalastas, kundi bilang alaala. May maliit na papel sa tabi nito. Sulat kamay ni Nico. Sa mga nagligtas at patuloy na nagbabantay. Dumating si Rogelio na may hawak na thermos at maliit na plastic ng pandesal. Hindi na siya ang tanod na may matulis na daliri, kundi isang kapitbahay na kumakaway. "Tay, Nico, ito muna. At ito, resibo ng application ninyo. Kapag naaprubahan, may discount kayo sa buwis." "Maraming salamat," tugon ni Lolo Ben at tumingin sa jacket. "Magaan ang pakiramdam ko. Parang ngayon pa lang naging tunay na payapa ang araw." "May pakiusap ako," sabi ni Rogelio at huminga ng malalim. "Pwede ba nating pag-usapan ang nanay ko? Gusto kong marinig mula sa inyo ang gabing yon." Tumango si Lolo Ben at umupo silang tatlo, tanod, beterano at batang apo, sa isang munting bangkito habang kumakaway ang liwanag sa bubong ng palengke. Habang nagkwekwento si Lolo Ben, hindi na mahalaga kung ilang digmaan ang tinawid niya. Mas mahalaga ang araw na ito kung kailan ang paggalang ay bumalik sa kanto na to. Sa dulo ng kwento, nagyakapan silang dalawa at nagpatak ang mga matang matagal nang tuyo sa dami ng alikabok na nadaanan. Makalipas ang ilang linggo, pinatawag ng barangay ang komunidad para sa isang maliit na programa. Iginawad kay Lolo Ben ang isang plake ng pagkilala, hindi bilang kabayad sa nakaraan, kundi bilang pag-amin na may utang ng loob ang kasalukuyan. Si Nico ang nagbasa ng liham ng pasasalamat. Ang boses niya bukal sa puso at may hinaharap na pag-asa. Si Rogelio ang naglagay ng plake sa maliit na dingding ng pwesto habang pinalakpakan sila ng mga tao.
Sa gabi ding yon, ibinalik ni Lolo Ben ang jacket sa hanger at marahang niyang isinara ang zipper. "Hindi na ito panangga sa lamig lang, Nico. Paalala na kung minsan kailangan lang hubad ng isang piraso ng nakaraan para makita ng iba kung sino ka. Pagkatapos, pwede mo na ulit isabit. Hindi para ikabit kibalikat, kundi para ipagmalaki ng payapa." Napatingala si Nico, ngumiti, at humawak sa kamay ng lolo niya. Sa labas, dumaan ang isang tricycle, humina ang ugong, at pansamantalang tumigil ang mundo. Hindi na sila tinuturing na istorbo ng kalsada, kundi bahagi ng tibok nito. Isang matanda, isang apo, at isang komunidad na natutong kilatis hindi lang ng mga paninda sa kahon, kundi ng mga medalyang hindi makislap, ng mga pangalan sa tahi ng jacket, at ng mga kwentong sumasalbabida sa pagkatao ng bawat isa.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!